Grabe oh, namumuti na oh. Ang huli na namin. Oh, namumuti na yung huli namin oh. Oh, my ha? god. Dag ko bitaw oh. Oh my god. Maju di kagit igit. Hello pa. Hello. Batuhan pa galing ni. Grabe ang ang ah lagana. Ah. Oh, sayang oh. Nagpo-undra ba part? Aju, aju, pa nang atagak man. buhay oh, buhay na buhay talaga oh. Buhay na buhay talaga oh. Ah, ay grabe na. Ano naghahanap po ng tangtang? -tang? Ilan? Grabe. Ala. Ala. Sarap ng live, no? Oh, mo. Grabe, oh. ano no, eh. Ano naghahanap <laughs> noy? Bas Basta Spark Junior mo pa magmatik oh. no. Arang ragaan na Sus ginoo ko yeah. Lisod gusto mo yun magwa no Mag, -ano, mag ah. Sus grupo grabe Ako nung i-live Kung kaya pa ba? Ha? Salamat. Kumana na sa -well. Ah! na Hmm. Ha? pa. Ako live. Na pa maning ko uh, pa mana kita pa man baseball. Facebook. Sige try mo. Stop mo Ah.